Another day, another vlog, mga kangirit. Ngayong vlog ay magluluto tayo ng mabangis na isda. <laughs> Gagataan natin 'to, mga kangirit. Ang tawag sa amin nito ay linabog. <laughs> Ang highlights nito ay sa huli. <laughs> Ang gakaun-kaun run bala. <laughs> Ang chef natin ngayon ay si Boy Tikas. <laughs> Yan ang mga ingredients bala. <laughs> Ginapanuktuk na mga sibuyas kag ahos bala. <laughs> Ang available lang nga mga ingredients ang ginlakut namun, ah. <laughs> Ngayon ay nilagyan na ng mga pampalasa. Ayan, mga Magic Sarap.
Baka naman.
Paminta, asin, suka, kung ano-ano yung available, ah. <laughs> Eto na, gisahin na natin. <laughs> Alangan naman. <laughs> Di bala, mga kangirit? Paano kaya magluto nito, mga kangirit? Ng mabangis sa dagat. <laughs> Ito, nilagay na yung karne niya. <laughs> Lagi niyong tandaan, mga kangirit, ay gisahin ng mabuti ang ating mga niluluto para masarap ba. Lumabas yung aroma bala. <laughs> Ito, nilagyan na ni chef ng ano, ng estuwete, ha? <laughs> Para maging makulay ba, ha? <laughs> Pakuluan lang natin 'to ng mabuti, mga kangirit. Check ulit natin 'to. Saan-saan ba yung mga video natin? Nilagyan na ng gata pala. Basic lang, ah. Alam niyo na siguro yun. Parang nagluluto lang kayo ng manok nito.
<laughs> At pagkatapos niyan, mga kangirit, ay malapit na yan matapos ang pagluluto. <laughs> Siyempre, o, di ba? Kita niyo naman, oh, mabisa na. Pero may kulang dyan, yung sipa bala ang tinatawag. <laughs> Maanghang-anghang konti, ah. <laughs> Siyempre, kapag okay na yung lasa, ay alam na ang kasunod niyan, mga kangirit. <laughs> Maparagaak o maparakaun. <laughs> Magaratas pa gid ang mga bibig ni Pareng Richie mo. <laughs> Tira mo pagkaun ka, gakurulang ang kan-un ka obrada ba? <laughs> Di bala? <laughs> Amo ra ang highlights kay ang ngirit bala ni Pareng Richie. <laughs> Tapos ingud na pa si Bayaw na bala. <laughs> Tubangnay gid sila darwa. <laughs> Ngirit, bungal. <laughs> Si Pareng John Ray gali ra. Amo ra kangirit man natun ra. Ugut-ugut kis-a ra, pero <laughs> pati lang ngirit naman kara. Sa kananda pa lang nga darwa, baw, gatig-ok agi kan-un ba. <laughs> Ang bahaw, pati ang daramog sa may ayam, sus! <laughs> Gatap-ok. Terrible man ang mga panimpla ni Chef Tikas. Ti, dya ko lang tapuson, ah. <laughs> Ay, ending na naman ka atun nga vlog, ah. <laughs> Hanggang sa muli.